Naririnig ko lahat ng mga hinaing nyo, ng mga gusto nyong kasagutan sa maraming tanong at ang gusto nyong malaman sa lahat ng katiwalian.
Mga kababayan, ako si Attorney Christopher Jacinto, ang legal representative ni Don Silvio Castillo. Tulad niyo, si Don Silvio ay isa lang ding biktima. Biktima ng mga masasamang loob na gustong ibaling sa kanyang sisi ng kanilang kasamaan. Pero di siya patitinag at handa siyang tumulong sa mga kapwa biktima ng mga katiwaliang ito.
Opo. Eh, sino pa po ba ang magtutulungan kung hindi tayo-tayo lang din? Sama-sama po tayong lalaban sa katiwalian.
Don Silvio, excuse mo muna kami ni attorney. Mag-usap lang kami.
Sige, Judge. Attorney.
Masikip ha?
Alam mo, Don Silvio, hindi ka lang isang don. Isa ka rin mahusay na artista. Pabilib mo ako doon. <laughs>
I hope it works.
Sigurado.
Kaya alak!
Carlo J. Caparas, Totoy Bato! Sa bago nitong oras, 7 p.m. Pagkatapos ng Frontline Pilipinas.